Bumaba ang presyo ng ilang bigas sa palengke matapos ang anihan noong nakaraang buwan. Live mula sa Dagonoy Public Market sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, magkano ang ibinaba ng presyo ng bigas?
Maui, kinatuwa nga ng ilang mamimili ang pagbaba ng presyo ng bigas dito sa Dagonoy Public Market sa Maynila. Dos hanggang siyete pesos ang ibinaba ng presyo ng kada kilo ng bigas dito. Isa sa mga nakausap nating mamimili dito si Benji Bangkirigo. Maaga siyang nagpunta sa Dagonoy Public Market para bumili ng kakainin ngayong araw. Laking tuwa niya nang makita na ang dating higit sesenta pesos na lagi niyang binibiling bigas ay sixty pesos na lang ngayon. Dahil dyan ay may budget pa siya na pambili ng ulam. Kung dati naglalaro sa fifty-five hanggang fifty-eight pesos ang kada kilo ng well-milled, ngayon nasa forty-eight to fifty-two, fifty-two pesos na lang ito. Katulad ng sinandomeng na well-milled na bumaba ng siyete pesos, na mula fifty-five pesos ay forty-eight pesos na lang. Naglalaro naman sa fifty-two to fifty-six pesos ang presyohan ngayon ng special milled rice na dating fifty-eight to sixty pesos. Ayon sa mga tindera, nag-anihan nitong Marso kaya madami ang sira at maibenta, maibenta kaagad, mababa raw ang bigay na presyo ng mga supplier. May posibilidad daw na tataas na ang presyo ng bigas pagdating ng Mayo kung kailan naibenta na ang mga inaaning o inaning bigas. Samantala, wala namang paggalaw sa presyo ng iba pang klase ng bigas gaya ng kokuyo, ifugao, coco pandan, aroma at pure jasmine na nasa sixty to sixty-four pesos ang kada kilo. Maui, dahil mas mababa ang presyohan ngayon, pansin ng tindera ng bigas na mas maraming kilo na ang binibili ng iba niyang suki na sinasamantala ang mababang presyo. Pero meron din namang paisa-isang kilo pa rin ang binibili dahil maliit pa rin ang budget. Maui.
Maraming salamat, Dave Abuel.